One, two, three, four.
Sak mga cute. So ngunyan pala papadagostaan sa tuyang hamblagan. So ini pala ng part two kan ki ano kay Agusto. Papagwapuhon ang mga maldos ni Agusto. So ayan mga cute. Ito na medyo nag-uran kay kang nakaagi ah. So ayan, ito na ayun na ang ano ang part two. Mga cute. Ngaon sa ano na siya, parting ano, payo niya. Ta medyo ninervous ka pareho. Ay buri mahilo, nagwawala na pati siya eh, pero ang dugo igdi nag-aawas na.
Kapot-kaputan mo may ang payo.
Dahil kamo naman ko diyan kasali sa inyo. Pala man kamo diyan. Ayan o. O yan na, medyo duguan talaga nangyayari niyo. Medyo sensitive po, rated S P G iniyo.
At lang atang Nil.
Mayong aralatan yan.
Putang igutan ko na yung kapot. Mm.
Dahil mo pag magkairipot man gi.
Ay!
Oh. <laughs> Ayun nakalay na. Saro, ano mo gi Anil itong ano zero zero baga. Gayon nung pag zero zero. Itong luwas ang utak. Iyo, magayon to Nil. Ay, dahil mo pagpipit. <laughs> Dahil mo pagpawis ikaw nila. Pupugti na logo, baka ni masakit na. <laughs> Oh! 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 Kaputan mo nga na itong sabi ko sa lang sa ano, sa lanuha, sa tuka.
Pwede na.
Nervyoson kami sa dira ang hayop. <laughs> De, eh, ito daw. Uy, buri na mo sagad.
Okay na yan.
Bagsak mo na, baba mo na, testing ito daw. Yan, di po. O yan na, si gusto pala magpa, ano, di mag, pagayon ng motor, ay motor, kata ko ay manok.
Papalo.
So ayan, nag, nag-ano sinda, hindi nagmo-modified. Nagmo-modify sindang manok.
Baka na, baka na. Baka na. Ika na.
So, pero kunta na.
Takot.
Dakulaon yan, ay!
Sida, hapon da.
Hapon mo na, yan na.
Magkikapon te.
So, yon mga cute. So, ayan mo. Medyo nagmasilan pa ang kanyang kalagayan. Ninahalian siya ngunya ng talinga. Bako man, talinga. Ang talinga pa rin, nakakadangog bako yan, talinga.
Masarap eh.
So, yun ang inabot kami ng oranta. Medyo aloyon.
Hinahalian po siya ng
Aloyon talaga ang operasyon na ini inabot nindo si oras.
Hinahalian po siya ng talinga in English tongue.
<laughs> Tangina mo. <laughs>
Translate. Translate English ang hayop.
So, yan mga cute. Medyo, ano pa, madugo ang labanan.
Sobrang nervous po. Pati may sadirin.
<laughs>
Nagkakapalatal na.
So, ayan, ma mano tayo, mapurok na basa na si ano. Da dance floor.
Kasi papurok mo pa ni lugada na.
Ayo, binupurok yung paka palong.
Grabe naman pag...
Pag nalos, pag naagay na nga na yung pagsubok na yan, pwede na siyang ilaban. Pag-alang.
Puta, gayong mo ng hayop ka tapos hindi ka nag... Nagla, na taga Ay, putang tisoy na talaga.
Yan, maurag na. Oh, gwapo na, madugoon lang. Pag nag-alang na yan.
Ano yun, yun?
Ika na.
Ah, so ayan, pakatapos kang ano yan, mahalian siya ning ano, medyo mahibugon kayong marian dugo na ito. So yan, salamat Doctor Jonel, Doctor Jonel Enriquez.
Papa. Pati ito malukag mail.
Ay, mga balukag, kahit karigos naman yan.
Ay.
Payula.
Ano na, pulsto.
Ayos na yan.
Ayan yan.
Ay, putang pisoy no.
Oh, paling na, paling na kang ano, kang result.
Puta, di ba bagaigon?
Yan.
Puta.
Na, igon tamayo pa man al- tapos ay di pa alam. So ayan mga kat, hirilingan na naman kita sa next hamblagan, medyo nag ano lang kaya yun.
Pailing mo ako, papailing ka Nicole pag ano, after ten months.
Eh papaling tayo, ayo, ayo. Ayo, paka ayo, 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 ayo. Lalaban ta na yan.